Parang ako na lang daw yata ang content creator na walang reaction about kay Micai Ortiz. Ganito kasi yun, guys. Ako kasi yung tipo ng tao na gusto ko lang ay palaging masaya. Gusto ko yung sarili ko lang ang pinapakialamanan ko. At ayokong makialam sa mga buhay ng may buhay, yung mga buhay ng ibang tao. Pero dahil nga nag-comment ka ng ganito, sige, magbibigay ako ng reaction about kay Micai. Kilala natin si Micai Ortiz na isang sikat na vlogger, guys. At may post siya dati na million-million yung earnings niya sa loob lang ng isang buwan. Kaya marami siyang na-invest at marami din siyang natulungan. Alam niyo, nung naglindol doon sa Cebu, guys, isa rin siya sa tumulong doon. Pero this time, siya naman ang nanghihingi ng tulong dahil nga nasalanta sila ng bagyo. Marami yung nawala sa kanya. Nawala yung siguro more, sabi niya more or less 3 million. So at dahil nga pinost niya yung QR code ng kanyang GCash, ayun na, nagsilabasan na ngayon yung mga bashers na kesyo daw, bakit daw siya yung tutulong eh, bakit daw siya yung hihingi ng tulong eh, malaki naman daw yung earnings niya dito sa Facebook. At bakit naman daw siya hihingi ng tulong eh, ang kakapal daw ng mga alahas niya doon sa leeg niya. At mas marami daw ang mas mahirap na yung mas deserve na tulungan kaysa sa kanya. So, sa paghingi po kasi ng tulong, guys, lahat po tayo ay may karapatang humingi ng tulong. Mayaman ka man o mahirap. At nasa sa atin na yun, guys, kung magbibigay tayo o hindi. Dahil nga hindi naman natin alam, guys, yung mga pinagdadaanan ng bawat isa sa atin. Kaya kung wala kang maitulong, manahimik ka na lang kaysa mambash ka, okay? Or ipag-pray mo na lang sila na sana ay makabangon agad sila. Hindi yung ganun na nga yung pinagdadaanan ng isang tao, ibabash nyo pa siya. E di mas lalong nalugmok siya, 'di ba? Oo, alam ko na mas marami yung deserve na natulungan, yung walang-wala talaga, yung iba nga nawala na talaga ng bahay, wala silang pagkakitaan, walang pera. Samantalang si Micai, eh, may buwan-buwan naman siyang sinasahod dito sa social media. Oo, alam ko yun, guys. Kaya nga ako nananahimik lang ako eh. Dahil nga, mas maganda yung tumulong tayo ng tahimik din. Kung wala rin tayong maitulong, manahimik lang din. Ganon. Pag tumulong tayo, manahimik. Kung hindi tayo tumulong, manahimik. Pero malay nyo ba, kung yung hinihingi niya na tulong, malay nyo ba na ibibigay lang din pala yun sa kapitbahay niya kasi nga, 'di ba, nawalan din siya. Oh, tapos nakita nyo naman yung mga kapitbahay niya, eh, baha din. Oh, sa lahat na nandoon, eh, baha yung mga bahay nila. Kaya hindi natin alam kung ano yung reason ng paghingi niya ng tulong. Kaya ang masasabi ko lang, ipag-pray na lang natin sila na sana ay makabangon din agad ang lahat ng nasalanta ng bagyo dito sa buong Pilipinas.